Ko sa inyo guys paano magtabas ng palda na full ballon. Unang-una, kuhanin ang waistline. Ang waistline niya guys. Dali lang ha. 30, 30, waistline niya 34 and a half. 34 and a half, bali 17 and 1/4. 17 and 1/4 ang kalahati. 17 and 1/4 na kalahati. Bali ang kalahati sa 17 and 1/4 ay 8 and ito ang kalahati. 8 and a half at saka isang guhit. 34 and a half. 34 and a half. 34 and a half, bali 8 and a half. 8 and a half, isang guhit. Ito siya guys ha. Tingnan natin ha. Ito paano siya gawin ha. Ito ang sukat niya. Ito ang sukat niya sa waistline. Yan. Kinuha natin siya guys dito. Mag-ano tayo dito sa itaas. Magguhit tayo dito. Ano natin dito sa itaas. Yan. Nahirapan ako dahil nandito ako sa lapag ng tabas. Hindi kasi ito kasi sa lamesa. Ganyan siya. Bali, 11 and a half. 11 and a half. 11 and a half. Dito siya. 11 and a half. Bali, naka circle siya doon guys ha. Yan na siya. Tapos, ayan nga, ayan ang sukat niya guys oh. Ang waistline niya 34 and a half. Tapos ang haba ay 35. 35. Kaya kumuha tayo ngayon ng haba niya. Kuhanin natin yung haba niya. Dito mag-advance na kita ngayon ng 1 inch dito sa itaas. Dahil para ito sa waistband.
Sa waistband itong 1 inch sa itaas. Kaya hanggang dito, 30, oh, 35. Ginawa ko siyang 30. Ayan, oh. 35. Ginawa ko siyang 35 and a half. 35 and a half para dilyo lang siya guys, hindi pwede tupian ng malaki ang balon. Maliit lang yung tupi niya. Kaya ayan. Ayan, simula dito, ganyan. Tapos hanggang doon. Isa-isahin din yan siya na sukatin siya guys. Isa-isang sukatin simula dito hanggang doon. Isa-isang sukat yan. Isa-isang sukat yan doon. Yan. Ayan. May guhit na ako guys kasi nahirapan ako mag pag isa-isa. Ayan. Ayan ang ano ngayon. Yan ang full balloon. Kalahati lang yung kinuha natin guys ha. Gupitin natin yan. Ito guys, dalawa na yan sila. Dalawa na yan sila magkapatong guys. Dahil kalahati lang yung ating inano kanina tinabas. Kaya ngayon, pagsamahin natin itong dalawa. Samahin natin itong dalawa.
Ayan na ang kalalabasan niya, guys. Oh. Oh, round siya. Yan ang kalalabasan. Yan ang palda na balon. Kung paano siya tabasin, paano siya gagawin. Yan na siya. Oh, ganyan na siya, guys. Bilog.